Thank you sa pa-surprise mo na naman lakay sa akin. Ang sweet, oh. Thank you sa mga suporta ken pagmamahal mo sa akin. Love you.
Sabi ko ba, patang na tayo anak, takapnan sa.
The flower.
Mo, sino anak na? Parang mako,
Sa cake, pizza, ang dami.
parang makaurnungot ah.
Thank you.
Kung kunana, at to surprise ko kung kunana.
Ako wala ka akong pan
Surprise.
surprise sa'yo, kundi sarili ko. <laughs> Wala pa din.
Ay,
Wala, wala pa akong sweldo ako.
sa, ay pa, ay, sweldo kan to no sixty-nine.
<laughs> Uy.
Next week mo ba yung money bouquet mo? Bakit? Hindi.
Uy.
Oh, bulo.
Akala ko yung binigay mo na nung Lunes.
Yun na yun.
Oo.
So yun guys, uh, ala- alam niya yun na yun. Marami akong post pero hindi niya napapanood kasi kung ano, binablock ko yung account na nandun sa kanya. Pwede mo nang panoorin yung mga videos ko.
Mamaya.
Madami yun.
Kay taman ni Elisa ah. Wow, sana all.
Oo.
Kaya
Sana all. Wala na.
kung may may gaya ko ni Pilino ko ni bakit na ako na sin
Gaano ka kasaya ngayon bakit na meron kang ganyan?
Sobra-sobra. Kasi may pera, may chocolate, may cake, uh, may pa-soft drinks pa, may pizza.
Ay pizza.
Sobra.
Saan mo gagamitin yan?
Ito? Secret.
Baka, baka pwede pa utang muna.
Secret na lang.
<laughs> Wala na akong pera.
<laughs> Ano?
<laughs>
Oo. Secret. Uh,
Aramid ka no tiri ko ni
di ko muna sisirain to. Lagay ko muna sa kwarto. Uh, pag mong babawasan na.
Mahirap tanggalin yan yung mga plastic niya.
Ito.
Naka, nakamas, naka, nakatip lahat yan.
Nakapix. Ayun, natanggal na yung ano.
Ado ado makakita man dahil
Wala ito.
May may lasin yung kwarta dahil.
Uy.